Sa isang makasaysayang bahay sa San Miguel, Maynila, nakatayo ang isang lumang mansyon na kilala ng mga kapitbahay bilang Bahay Navarro. Matagal na itong walang nakatira. Sarado ang mga bintana, nakakandado ang gate at laging malamig ang ihip ng hangin tuwing daraan ka sa harap nito. Ayon sa mga matatanda, may isang lumang aparador sa ikalawang palapag ng bahay na siyang sentro ng mga kababalaghan doon. Doon umano nagsimula ang lahat. Taong twenty ten, nang lumipat ang pamilya Castillo mula sa Cavite patungo sa Maynila dahil sa bagong trabaho ng padre de pamilya, si Mang Resty. Nakahanap sila ng murang paupahan, ang bahay Navarro. Kahit luma, malaki at matibay ang estruktura, inakala nilang swerte ito. Agad nilang lininis ang bahay. Ngunit nang buksan ni Aling Gina ang silid sa likod ng ikalawang palapag, may isang bagay na hindi nila maialis. Isang napakalaking lumang aparador na yari sa nara. May ukit ng mga rosas at tila may bakas ng pagkasunog sa likod nito. Kahit ilang tao ang tumulong, hindi ito matinag. Wala raw sa plano ng dating may-ari na ipalipat ito at pinabayaan na lang. Ilang araw matapos silang manirahan, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari. Tuwing alas dose ng hating gabi, bumubukas ang pinto ng aparador sa sarili nito. Rinig nila ang langit-ngit na tila sinasadyang dahan-dahang pagbugtong ng bisagra. Kapag sisilipin nila, sarado na uli ito. Pero may amoy na sunog na kahoy at minsan amoy dugo. Si Angela, ang labing dalawang taong gulang nilang anak, ang unang nagsabi.
"Mama, may matandang babae sa loob ng aparador. Nakatingin lang siya sa akin." Akala ni Aling Gina ay bunga lang ito ng imahinasyon ng kanyang anak. Ngunit gabi-gabi, lumalala ang sinasabi ng bata. Minsan daw ay lumalabas na ang matanda at tumatayo sa paanan ng kama. Basa ang suot nitong barot saya at may sugat sa leeg na tila hiniwa mula sa kabilang tainga papunta sa kabilang tainga. Nang magsimulang maghanap ng kasaysayan ng pamilya, may natuklasan si Mang Resty sa lumang talaan ng barangay. Noong nineteen forty-seven, isang dalagang si Doña Felicidad Navarro ang natagpuang patay sa sariling silid, ang parehong silid kung saan naroroon ang aparador. Karumal-dumal ang sinapit ng bangkay, sinunog at isinilid sa loob ng aparador para itago ng mismong katiwala ng pamilya na naiinggit sa yaman at kagandahan ni Doña Felicidad. Hindi na nahuli ang kriminal at ang aparador hindi kailanman inalis sa bahay. Hanggang sa ito'y maipaupa muli sa mga susunod na henerasyon. Isang umaga, hindi na bumaba si Angela mula sa kanyang kwarto. Akala ng magulang ay tulog pa ito. Ngunit nang buksan nila ang pinto, ang buong silid ay malamig na parang giniginaw ang pader. Bukas ang aparador at wala si Angela. Walang palatandaan ng sapilitang pagpasok o pag-alis. Isang piraso lang ng damit ng bata ang natagpuan sa loob ng aparador at may bahid ito ng dugo. Nabaliw sa takot at lungkot si Aling Gina. Araw-araw siyang umiiyak sa harap ng aparador. Umaasang ibabalik nito ang anak. Hanggang isang araw, siya naman ang nawala. Lumipas ang ilang buwan, inabandona ng ama ang bahay. Ipinagbili ito sa isang negosyanteng gustong gawin itong boutique hotel.
Habang nire-renovate ang bahay, pinilit ng mga trabahador na basagin ang lumang aparador. Ngunit tuwing sisimulan nila itong tanggalin, may napipinsala o nadidisgrasya. Isa ay nalaglag mula sa hagdan. Isa ay nasaksak ng sariling gamit. Sa huli, isinara muli ang bahay. Wala nang nangahas pumasok. Hanggang ngayon, nananatili ang bahay Navarro. Walang tumira at patuloy na bukas ang bintana sa ikalawang palapag. Tuwing alas dose ng gabi, may sinasabing may naririnig na tinig ng isang bata. At ang sinasabi nito, "Mama, malamig dito sa loob." At kasunod nito ang mabagal na pagbukas ng pinto ng lumang aparador. Huwag binabalewala ang kasaysayan ng isang bagay o lugar. Ang mga lumang gamit ay maaaring may baon na alaala at minsan kaluluwa. Maging mapanuri at huwag hayaang ang kagandahan ng isang bahay ay maging takip sa isang madilim na lihim.